Yan guys, dahil taglamig na, ito puro ta puro mga jacket na. Iba't ibang klase ng jacket. Hmm. Di ba? Dito mo lang yan matatagpuan guys sa Sania. Sania. Yan. Puro yung mga paninda nila ngayon guys, mga puro pang taglamig. Ano. Ito. Iba't ibang klase ng ano, iba't ibang klase na pang winter. Ayan. Ito, ito si Hack. Ito may bulsa sa harap ano. Pero magaganda yung mga tela niya guys. Hmm, ito, blue. Iba't ibang klaseng jacket na pang tanglab pag lamig. Ito, maganda. Hmm. Ito pa. Marami kang pagpipilian dito, malilito ka na lang. Pag may pira ka, ito magandang tela oh. Pagpilian. Iba't ibang klaseng ano, jacket, sweater, panglamig. Iba't ibang klaseng panglamig. At ito pa oh. May mga belt. Oh, ito naman mga jogging pants. Ito sa terno na siya. Sa halagang one hundred fifteen. Terno na yan. May jogging pants ka na, may tulad nito. Terno din to. Kalaki naman. six X L. Oh, sa halagang uh, seventy-two real. May jacket ka na, may ano na. Tapos yung bonnet naman, to, sa halagang fifteen real. May ten real kasama na yung ano, yung pangliig.
May mga sombrero din. Marami kang pagpipilian dito. Ay, may, may mga uniform din. Oo. Para sa mga kadama. Mga uniform. Ito pang kadama. Oh. eighty-two real.
دخل على كيف تعمير الإسلام
رمضان
كيف هذا السلام الجد يا ولد والجدول حقك الله يعينكم.
رمضان ولا لا نزيد بلاك.
حط لي حط لي شهر ستة
لا لو تزيد بلاك لا.
قسم بالله والله توني أشبه تدري ايش قال؟ قال اندل دل دل انك انت اول واحد ضايع يا ولد عرفني كان والله اني قال.
Ito pa, mga pang cowboy, oh. Sapatos din.
خليته زي ما ودي والله.
Ito.
لكن العموم اسمع الكلام الأكيد انك بكره حضر مباشرة مباشرة خطية مباشرة.
Ito, mga pantalon. Ibang mga klaseng jacket.